10,800.
Pang ano na yun.
Bah, apat, 14. Dito kasi.
Hindi na makatarungan yun.
Una, sasabihin nila, ganito lang. Pero pag nandun ka na pala, hidden charges. Hidden charges. Si Sir ay namamaga ang tuhod. Oh, ang daming ano nito, sir, ah. Bakit? Ilang taong ka na, sir? Ba't ganito? Nagdikit yung tuhod mo.
29 years old na po ako.
29 ka pala, ba't ganito yung tuhod mo? Sumabog yung mga ano. May ano yung buto mo, sir. May diferensya. Ang laki ng buto mo. Oh. Yung buto mo mismo lumaki.
Ibang itsura ng tuhod niya. Sa kanan.
Hindi siya ano, hindi siya ordinaryong ano. Yung buto mo mismo ang lumaki. Tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung allowance ito. Tingnan mo ha. Tingnan mo yung allowance ito. Sir, may diferensya yung mismong buto mo, sir. Maaaring dapat maipacheck mo yung buto mo mismo. Magpa-bone ano ka. Ang laki nung ano mo.
Ang laki ng butas.
Hindi siya ordinaryong ano. Hindi siya pilay.
Dito po.
Oo. Yung mismong buto niya lumaki. Hmm? Tingnan mo, pagkumpares mo. Dito, ang laki ng uka, yung kabila sa kaliwa. Good to, ito yung good. Pero ito, tingnan mo, arko niyan. Tapos, yung height nitong ano,
Laki.
ang laki ng buto mo.
Kaya tingnan niyo yung tuhod ni Sir. Ayun. Laki.
Sir, may condition kang iba, sir. Hindi to pilay basta-basta.
Ano po yun, master?
Severe to moderate knee pain. Alam mo yung x-ray niya, 960 lang, oh. Sa kanila, daliri lang, 1.5.
Iba-iba talaga.
Mahal talaga ron sa pinupuntahan nila. Ito na, sir. Degenerative osteoarthritis soft tissue swelling right knee.
Osteophytes are noted in distal femur, patella, proximal tibia, and fibula. Narrowing of the right knee joint space are noted. Overlying soft tissue swelling. Kailan pa nagsimula yan, sir?
Ano na po ito, matagal na po, 10 years na po ito mahigit.
So, 19 years old, may ganyan ka na?
Mga, opo.
29 ka eh. 10 years ka mo, di
Mga 15 years old siguro ako, mga ganun.
15 years old.
Mahigit pa, hindi na matandaan eh.
Mahigit pa.
Opo.
Sir, yung buto mo lumaki, sir. Bakit kaya? Sir, dapat to mapa-MRI yung buto mo. Higa ka nga, sir. Higa ka. Dali ah. Yung buto mo mismo kumapal eh. Kung 15 years old ka pa lang, may ganito ka na. Ang 15 years old kasi hindi naman kagad tatama ng osteoarthritis eh. Sir, may ibang condition yung buto mo. Ayan, oh, buto talaga oh.
Buto po yung lumalaki.
Oo, ang laki ng ano mo. Ang laki mismo ng buto mo. May tumubo na ring iba, pero yung buto mong buto, yung mismong buto, malaki siya. Lumaki na rin, oh. Tingnan mo, yung comparison. Ang laki talaga nung kanan. Sir, ito sir, yung mga ganito. Hindi kita sisingilin. Gusto ko mapa-MRI mo to para mas mapaayos. Bata ka pa eh. Kailangan to mapa-MRI mo. Medyo may kamahalan na MRI. Abutin to ng mga ano, sa tuhod, mga 12 mil.
Yes, ano po yung mismo orthopedic?
Hindi, MRI. Kahit sa ospital, mapapa-MRI ka.
MRI.
Ang gagawin ko, tulong ko na lang sa'yo. Mamassage ko to, hatakin ko ng konti para lumuwag kung sakali may naipit. Nakita mo, nag-narrow siya.
Opo.
Dapat kasi ganyan yung tuhod, makikita mo sa x-ray. Yung sa'yo. Tapos yung orka nung ano mo, kakaiba. Yung orka, parang bawas yung buto mo sa gitna. Pinaka-orka niya.
Opo.
Ano? Yan yung orka niya, oh. Ito mo yung space. Dapat yan. Ganito lang, oh. Ayan, oh. Ganyan lang. Sa'yo, ang orka niya, wala yung gitna.
Parang nabawas na po.
Oo, ayan, oh. Hmm? Kitang-kita mo?
Opo.
Tapos yan, oh.
Laki.
Ayan, may tumor ka dyan, oh. Hawakan mo siya rito rin. Ayan pa.
Itong delikado. Ito. Itong delikado.
Oo nga po, lumalaki nga po yun.
Tumor to.
Tumor po.
Oo.
Hindi po siya buto, tumor na siya.
Tumor to. Hindi to pa yun, oh. Matigas na napipindot. Tumor yan. Lumala.
Yung sa likod po nung ganto niya, parang may matigas.
Ito, lapad. Pero ito, aggressive, bilog, oh. Talagang tumutulis. Pero yung buto mo may kakaiba. Tingnan mo, napakanipis ng buto mo rito. Pero ito, ayan, oh, buto na kagad yan, oh. Hindi ko pwedeng ano yun to, sir. Kumbaga, second opinion mo lang ako. Magpunta ka sa, ano, sa ospital. Magpaano ka, pa-MRI ka. Para malaman natin kung ano dapat. Now, ino-opera naman yan eh. Habang bata-bata ka pa, huwag kang magpa-opera ng 50 ka na. Bata ka pa, kaya mo pa yan. Marami naman malalapitan doon. Yung Malasakit, PCSO. Kung mag-bill kayo ng ano ron, kung mag-bill out kayo ng mga 100, maaaring mayaran nyo nandun mga 30, 20, ganun lang. Sa tulong ng mga ahensya. Kailangan to ma-opera kagad, no? Maraming ano to. Hindi ka rin makakalakad dito ng maayos eh.
Opo, hindi nga po.
Hindi ka makakalakad. Kailangan to maalis to, malinis. Tsaka ito, yung bone density mo, ipapacheck pa yan kung bakit ganun rumurupok. Kita mo yung orca, parang nauupod.
Oo, ubos siya.
Di ba?
Opo.
Ang laki nung nawala. Yan, huwag mo hihilutin to ha. Lampasan mo lang. Kung nangangawit ka, lampasan mo lang. Dito yan. Nai-stress din yan, yan, massage mo. Pero yung delikadong pakialaman to ng hindi ganong nakakaalam sa ano, maaaring habang nasasaktan kasi to.
Malaki.
Kagaya nung dati, maliit lang to, no?
Opo. Wala pati masyado yun.
Ngayon lang pati siya kumirot, halos mag-iisang buwan lang biglang kumirot lang siya.
Ngayon lang po lumalaki yun. Siguro mga isang buwan na lang po.
Tapos dati wala naman talaga. Ngayon lang siya wala.
Dati wala. Isang buwan, bigla siyang talagang
Oo,
Tumubo.
aggressive.
dire-diretso na. Kumirot na ng kumirot.
Dire-diretso. Idol, kailangan mo to agarang ano, agarang mapacheck up ka. Pa-MRI mo yan, re-requestan ka ng MRI niyan. Kung sakaling tatanggalin lahat yan para gumanito ulit yung tuhod mo. Kaysa ano, habang tumatagal to, lulumpuhin ka rin yan. Yan yung matutulong ko, idol, yun lang. I'm sorry, pero yan nga, go. Yung ibabayad nyo sa akin, ibili nyo na lang ng gamot.
Master, maraming salamat.
Salamat.
Mag-iingat kayo.